Shout out mga idol, isang malamig na hapon dyan. Ayun, uh, bali may dumating kaming stock, nagdi-display kami ni Goryo, eh, S T Richard, you know. Yan mga idol, bali may dumating kaming bagong salamin mga idol. Magandang klase ito, hindi po nababasag at saka nagsasabi ng katotohanan pag nanalamin ka dito sa binibinta naming dumating na magandang salamin, mirror mga idol. Tingnan nyo mga idol, oh. Maganda yan. Pag tinanggal mo yung plastic nito, lalabas ang katotohanan, ang kagandahan, at saka kagwapuhan mga idol.
Malaki. Kamaliit.
Yun, oh. Shout out mga idol, isang malamig na hapon sa inyo. Yan, oh. Magsalita ka naman, Goryo. Ay, S T Richard.
Idol, kumusta dyan?
Yan. Yan mga idol.
Bisitahin nyo kami dito sa Blue Ocean.
Ito yung paninda namin salamin mga idol. Kahit, kahit pitikin mo ng kamay, hindi nababasag mga idol.
Pamirinda kayo.
Kasi good quality. Tingnan nyo mga idol, oh, titisting ko sa inyo. Pipitikin ko sa aking dalawang daliri mga idol. Isa, dalawa. Hindi nabasag. Ibig sabihin, habang tagal ang ginagamit nyo, habang nanalamin ka, nagsasabi ng totoo, hindi kumukupas ang kagandahan. Yan ang simpleng buhay salesman.
Buhay sales.
You know? Yan si Goryo. Ay, S T Richard. Shout out.
Ito mga idol, pinupunasan namin para pagdating ng customer, malinis.
Dito ka para makita yung mukha mo, idol.
Ito mga idol, oh. Para ano, para paghawakan nila, good quality.
Dito ka pa, atras ka pa, makita na makita mukha mo. Hmm. You know. Yan.
Natuto ka na rin, Goryo.
Shout out, shout out mga idol. Magkano to, Goryo?
Ha? three fifteen.
Mga idol, ito yung half body mirror.
Yes, ma'am. Ha?
Meron! Kanina pa nakita sa inyo. Dito po, ma'am. Samahan na kita para hindi ko makita.
So mga idol, oh. Yun mga idol, si Bernal Tamayo. Yun, idol. Busy rin doon. Kabila. Yun, oh. Yun. Nagano ng ano, ipit. Kasi tagulan. Mabili yan mga idol.
Magkano yan?
three fifteen, makuli ka.
<laughs>
<laughs>
Idol, nagpa-vlog tayo, idol.
Ay! <laughs>